Naramdaman mo na ba na nahaharap ka sa mga pakikibaka na tila mas malaki kaysa sa iyo? Na mayroong isang bagay na hindi nakikita na sinusubukang nakawin ang iyong kapayapaan, ang iyong lakas at ang iyong kagalakan. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang bagay na hindi pangkaraniwan, makapangyarihang mga talata mula sa salita ng Diyos na may kapangyarihang talunin ang anumang pag-atake ng kaaway. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita na nakasulat sa isang libro. Ang mga ito ay mga buhay na pahayag, puno ng banal na autoridad, na may kakayahang baguhin ang iyong buhay at ilagay si Satanas sa pagtakbo. Handa ka na ba para sa isang paghahayag na maaaring magbago ng lahat? Isipin ang pamumuhay araw-araw ng may kumpiyansa na walang makakapagpabago sa iyo dahil nakaangkla ka sa hindi nagbabagong mga pangako ng Diyos. Ang mga talatang ito ay hindi lamang mga kasangkapan ng inspirasyon. Ang mga ito ay mga espiritual na sandata na dinisenyo upang protektahan ka at dalhin ka sa isang bagong antas ng tagumpay. Kung sa tingin mo ay nahaharap ka sa mga pag-atake, pagdududa, takot o hamon, ang video na ito ang eksaktong kailangan mo ngayon. Sabay-sabay nating tuklasin ang lalim ng Biblia at unawain kung paano masisira ng bawat isa sa mga salitang ito ang mga tanikala, magpapatibay ng iyong pananampalataya at magdulot ng kapayapaan sa iyong kaluluwa. At hindi lang ito tungkol sa iyo, tungkol din ito sa epekto sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Si Satanas ay nanginginig sa harap ng mga Kristiyanong nakakaalam at nagpapahayag ng salita ng Diyos. Alam niya na kapag nilagyan mo ang iyong sarili ng mga katotohanan ito, ang iyong kakayahang lumaban at mapagtagumpayan ay walang kapantay. Ngunit bago tayo sumisid sa nilalamang ito na magpapabago sa iyong espiritual na pananaw magpakailanman, kailangan kong gumawa ka ng isang bagay ngayon. Una, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Mahalaga ito para patuloy kang makatanggap ng mga mensahe na bumubuo, nagpapatibay at nagbabago sa iyong espiritual na buhay. Bawat linggo, mayroon kaming nilalamang espesyal na binalak para tulungan kang lumago sa pananampalataya at harapin ang anumang hamon ng may tapang at determinasyon. Gayon din, huwag kalimutang iwanan ang iyong opinyon sa mga komento. Ibahagi ang iyong mga karanasan sa salita ng Diyos. Sabihin sa amin kung aling talata ang nagpalakas ng iyong pananampalataya at sabihin sa amin kung paano naaapektuhan ng video na ito ang iyong buhay.
Ang iyong pakikipag-ugnayan ay lubhang mahalaga. Ito ay sa pamamagitan ng iyong mga komento na maaari nating maabot ang mas maraming mga tao at lumikha ng isang mas malakas na komunidad ng mga Kristiyano na nakatuon sa katotohanan. Ngayon, hayaan mo akong magtanong sa iyo ng isang mahalagang tanong. Talagang handa ka bang palayain ang takot, pagdududa at kawalan ng kapanatagan? Handa ka na bang yakapin ang espiritual na autoridad na ibinigay na sa iyo ng Diyos sa pamamagitan ng banal na kasulatan? Dahil kung ano ang malapit mong marinig ay maaring iyon mismo ang kailangan mo para mabago ang iyong paglalakad kasama ang Diyos at akayin ka upang mabuhay ang layunin na pinangarap niya para sa iyo. Huwag iwanan ang video na ito para sa anumang bagay. Bawat minuto, sumisid kami ng mas malalim sa mga pangakong ginawa para protektahan at bigyan ka ng kapangyarihan. Sa bawat talata, makikita mo kung paanong ang Biblia ay higit pa sa isang aklat. Ito ang pinakamakapangyarihang sandata na maaari mong taglayin sa anumang labanan. Ito na ang panahon para gumising, manindigan at magsabi ng sapat sa lahat ng sumusubok na nakawin ang kapayapaang nararapat sa iyo. Ihanda ang iyong puso dahil malapit mo nang matuklasan ang mga katotohanang napakalakas na gagawin ni Satanas ang lahat para pigilan ka sa pagbibigay pansin. Huwag payagan ito. Manatili sa akin hanggang sa wakas at hayaang ganap na baguhin ng salita ng Diyos ang iyong buhay. Sama-sama tayong magsimula sa isang paglalakbay ng pananampalataya, tagumpay at espiritual na autoridad na hindi mo pa nakita. Mula pa noong simula ng sangkatauhan, ang salita ng Diyos ay naging isang makapangyarihang sandata laban sa mga puwersa ng kadiliman. Si Jesus mismo ay gumamit ng mga talata upang harapin ang kaaway sa disyerto na nagpapakita na walang masamang pag-atake ang mas malakas kaysa banal na katotohanan. Ang Biblia ay isang arsenal na puno ng mga pangako, payo at pahayag na nagpapalakas sa atin at nag-aalis ng sandata sa kalaban. Si Satanas ay nanginginig sa bawat salita na kinasihan ng banal na espiritu dahil alam niya na ang ganap na kapangyarihan ay nananahan sa kanila. Napag-isipan mo na ba ang pagbabagong kapangyarihan ng banal na kasulatan sa iyong pang-araw-araw na buhay?
Kapag nahaharap tayo sa mahihirap na panahon, madalas nating nakakalimutang bumaling sa mga pangakong nakapaloob sa Biblia. Gayunpaman, ang bawat talata ay parang isang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng proteksyon at espiritual na tagumpay. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos ng may pananampalataya, naglalagay tayo ng hindi nalulutas na mga hadlang sa kasamaan. Sa makatuwid, ang pag-unawa sa kahulugan at praktikal na aplikasyon ng mga talatang ito ay mahalaga upang labanan ang mga pag-atake. Naranasan mo na ba ang kapayapaang sumasalakay sa iyong puso kapag malalim mong pagbubulay-bulay ang banal na katotohanan? Labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Santiago 4:7 ay isa sa mga tekstong pinaka nakakatakot sa kaharian ng kadiliman. Ang simpleng pagkakasunod-sunod na ito ay nagpapakita na sa pamamagitan ng pagpapasakop sa Diyos, nakatatanggap tayo ng autoridad na harapin ang anumang kahirapan. Hindi ito tungkol sa pakikipaglaban gamit ang sarili nating lakas, kundi tungkol sa pagtitiwala sa kapangyarihang nagmumula sa itaas. Hindi kayang makita ng masama ang isang taong lubos na umaasa sa Panginoon dahil alam niyang natalo na siya sa labanan bago pa man ito magsimula. Inilalagay mo ba ang iyong sarili bilang isang nagwagi kay Kristo? Ang Awit 91 ay isa pang kapansin-pansing halimbawa kung paano tayo pinoprotektahan ng salita. Inilarawan niya ang kaligtasan ng mga naninirahan sa lihim na lugar ng kataas-taasan na nagpapakita na ang masama ay walang akses sa teritoryong binabantayan ng Diyos. Ang bawat taludtod sa talatang ito ay umaalingawngaw tulad ng isang sigaw ng tagumpay laban sa takot, pang-aapi at espiritual na mga pag-atake. Kapag binibigkas natin ang mga salitang ito ng malakas, ipinapahayag natin ang ating pagtitiwala sa banal na pangangalaga. Ano kaya ang magiging buhay mo kung lubos kang maniniwala sa makalangit na kalasag na ito? Higit pa rito, imposibleng baliwalain ang lakas ng espiritual na baluti na inilarawan sa Efeso 6. Ang bawat piraso ng proteksyong ito ay kumakatawan sa isang kailangang-kailangan na bahagi ng ating paghahanda para sa labanan. Ang helmet ng kaligtasan, ang kalasag ng pananampalataya at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos ay bumubuo ng isang hindi maarok na hanay laban sa anumang masamang pag-atake. Nakapagbihis ka na ba ng espiritual ngayon?
Huwag kalimutan na kapag ginamit mo ang mga tool na ito, hindi ka lamang lumalaban, ngunit sumulong sa teritoryo ng kaaway. Sa panahon ng problema, marami ang nagtataka kung paano nila nalampasan ang espiritual na mga hamon na kinakaharap nila. Ang sagot ay nasa mga salitang tulad ng Isaias 54:17, walang sandata na inanyuan laban sa iyo ang uunlad. Ang banal na pangakong ito ay hindi lamang naghihikayat sa atin, ngunit nagpapaalala rin sa atin na kahit na may mga labanan, wala silang kapangyarihan na talunin tayo. Kinamumuhian ni Satanas ang katotohanan ito dahil sinisira nito ang kanyang pagtatangka na takutin tayo. Ano ang magiging buhay mo kung isinasaloob mo ang pangakong ito araw-araw? Ang isa pang teksto na pumukaw ng takot sa kadiliman ay ang pahayag 12:11 na nagsasabing siya ay dinaig nila sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng salita ng patotoo. Ang talatang ito ay nagpapakita na kapag tayo ay naninindigan sa pananampalataya, ang sakripisyo ni Kristo ay ginagarantiyahan tayo ng tagumpay. Ang dyablo ay hindi makatiis na marinig ang mga pagpapahayag ng pananampalataya batay sa pagtubos na iniaalok ni Jesus. Ang iyong patotoo ay isang makapangyarihang sandata para i-disarm ang masamang plano. Paano mo masisimulang gamitin ang katotohanan ito sa iyong kapakinabangan? Kapag sinubukan ni Satanas na akusahan tayo, ang Roma 8:1 ay nagpapaalala sa atin. Kaya ngayon ay wala ng paghatol sa mga na kay Kristo Jesus. Ang talatang ito ay parang isang matalim na espada na tumatawa sa bawat pagtatangka ng kaaway na ipakulong tayo sa kasalanan at kahihiyan. Siya ang paalala na ang gawaing pagtubos ni Jesus ay perpekto at sapat. Sa tuwing inaaari natin ang katotohanan ito, pinalalaya natin ang ating isipan mula sa mga paratang at pinapalakas natin ang ating sarili laban sa mga kasinungalingan ng kalaban. Nabubuhay ka na ba sa espiritual na kalayaang ito? May kakaiba sa pagtawag sa pangalan ni Jesus sa pinakamahirap na sitwasyon. Itinuturo sa atin ng Filipos 2:10 na sa pangalan ni Jesus ay luluhod ang lahat ng tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa. Ang pinakamataas na autoridad na ito ay nagiging sanhi ng pag-urong ng kaaway.
Dahil alam niyang hindi niya kayang labanan ang pangalan ng higit sa lahat ng pangalan. Ang pagdedeklara kay Jesus bilang Panginoon sa gitna ng mga hamon ay isang deklarasyon ng pagtitiwala na nagwawakas ng takot. Naranasan mo na ba ang kapayapaang nagmumula sa pagtawag sa pangalan ni Kristo? Sa wakas, ang isa sa pinakakilala ngunit madalas na hindi pinahahalagahan na mga talata ay ang Juan 10:10. Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw at pumatay at manira. Ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng sagana. Tinitiyak sa atin ng pangakong ito na sa kabila ng masamang plano, layunin ng Diyos na bigyan tayo ng buong buhay. Ang dyablo ay hindi makatiis kapag iniangkop natin ang katotohanan ito dahil inilalantad nito ang kanyang kahinaan. Paano ka nagsimulang mamuhay ng kasaganaan na ipinangako ni Jesus? Ang pananampalataya ay isa sa pinakadakilang sandata na ginagamit natin laban sa mga puwersa ng kadiliman. Ang Hebreo 11:6 ay nagsasaad, kung walang pananampalataya ay imposibleng kalugdan ang Diyos. Ginagawa ni Satanas ang lahat para masira ang ating pagtitiwala sa Panginoon dahil alam niya na ang tunay na pananampalataya ay nag-uugnay sa atin sa banal na kapangyarihan. Kapag naniniwala tayo sa mga pangako ng Biblia, inaalis natin ng sandata ang kaaway dahil hindi siya maaaring kumilos kung saan naroroon ang pananampalataya. Isipin kung gaano kaiba ang magiging buhay mo kung linangin mo ang isang hindi natitinag na pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sa Mateo 7:20, sinabi sa atin ni Jesus na kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang roon at lilipat ito, at walang imposible sa inyo. Ang talatang ito ay naghahayag na ang pananampalataya, kahit na sa maliit na sukat, ay may kapangyarihang nagpapakilos ng hindi nalulutas na mga hadlang. Kinatatakutan ni Satanas ang mga naniniwala sa salita dahil ang bawat gawa ng pananampalataya ay parang ipinahayag na tagumpay laban sa kanyang mga estratehiya. Naisip mo na ba kung paano mo maisasabuhay ang iyong pananampalataya sa pinakamahirap na sitwasyon? Sa mga sandali ng kahinaan, ang 2 Korinto 2:6 ay nagpapaalala sa atin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan.
Ang pangakong ito ay parang pinagmumulan ng panibagong enerhiya para sa mga taong pinanghihinaan ng loob. Sinusubukan ni Satanas na papaniwalain tayo na wala tayong kakayahan, ngunit pinalalakas tayo ng biyaya ng Diyos. Ang pagkilala sa ating pag-asa sa Panginoon ay naglalagay sa atin sa posisyon na manalo. Pinapahintulutan mo ba ang banal na biyaya na ganap na gumana sa iyong buhay? Ang Awit 23:4 ay isa pang talata na naghahatid ng kaaliwan at katiwasayan. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang katotohanang ito ay nag-aalis ng armas sa anumang pag-atake ng takot o kawalan ng kapanatagan na maaaring ilunsad ng masama laban sa atin. Sa tuwing binibigkas natin ang talatang ito, ipinapahayag natin na hindi tayo nag-iisa sa kahirapan. Kinamumuhian ito ni Satanas kapag nagtitiwala tayo sa patuloy na presensya ng Diyos. Ano kaya ang magiging paglalakbay mo kung tatanggapin mo ang katotohanang ito ng buong puso? Ang pangako ng banal na proteksyon ay muling pinagtibay sa Isaias 41:10. Huwag kang matakot sapagkat ako ay sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Ang malakas na paninindigan na ito ay isang kalasag laban sa pagkabalisa at kawalan ng pag-asa. Kapag ipinahayag natin na ang Diyos ay nasa aking panig, itinaboy natin ang mga kasinungalingan ng kaaway na sumusubok na naparalisa sa atin. Kinamumuhian ito ni Satanas kapag naaalala natin ang makalangit na garantiyang ito. Handa ka bang gawing lakas araw-araw ang katotohanan ito? Ang taimtim na panalangin ay isang kailangang-kailangan na kasangkapan para talunin ang kadiliman. Sinasabi sa James 5:16, ang panalangin ng taong matuwid ay lubos na nakikinabang sa kapangyarihan nito. Nanginginig ang dyablo kapag lumuhod ang isang Kristiyano dahil alam niyang pinapagana ng panalangin ang supernatural. Ang bawat salita na itinuturo sa Ama ay parang isang sigaw ng labanan sa espiritual na mundo. Si Satanas ay walang pagkakataon sa harap ng isang pusong sumisigaw sa pananampalataya. Naglalaan ka na ba ng oras para paigtingin ang iyong buhay panalangin?
Sa Mateo 8:18-19, itinuro sa atin ni Jesus ang tungkol sa kapangyarihan ng pagsang-ayon. Anuman ang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. Ang pahayag na ito ay nagpapakita na tayo ay may autoridad na magtatag ng mga makalangit na katotohanan dito sa lupa. Kapag ipinahayag natin ang kasulatan ng may pagtitiwala, sinisira natin ang mga kuta ng masama. Kinamumuhian ito ni Satanas kapag ginagamit natin ang ating mga bibig upang ipahayag ang tagumpay kay Kristo. Ano ang ipinahayag mo tungkol sa iyong buhay at sa mga sitwasyong kinakaharap mo? Ang isa sa mga pinakanakapagpapatibay na pangako ay nasa Roma 8:37. Sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga manlulupig sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Ang pahayag na ito ay sumasalungat sa anumang pagtatangka ng kaaway na iparamdam sa atin ang pagkatalo. Ang ating tagumpay ay hindi nakasalalay sa atin, ngunit sa pag-ibig ni Kristo na nagpapanatili sa atin. Sa tuwing naalala natin ito, inaalagaan natin ng sandata ang mga kasinungalingan ng masama. Ano kaya ang magiging buhay mo kung nabuhay ka ng buo bilang higit pa sa isang nagwagi? Ang panalangin ng Panginoon na nakatala sa Mateo 9:9-13 ay isa pang halimbawa kung paano mababago ng salita ang ating espiritual na mga labanan. Kapag sinabi nating, "Iligtas mo kami sa kasamaan," sumisigaw tayo para sa direktang interbensyon ng Diyos para sa atin. Ang simpleng pariralang ito ay isang kalasag laban sa anumang masamang pag-atake. Hindi kayang marinig ni Satanas ang isang panalanging napakalakas at puno ng katotohanan. Ginawa mo bang regular na bahagi ng iyong espiritual na lakad ang panalanging ito? Para matapos ang bahaging ito, tandaan natin ang 1 Juan 4:4. Mas dakila ang nasa iyo kaysa nasa sanlibutan. Ang talatang ito ay isang deklarasyon ng ganap na tagumpay laban sa anumang espiritual na pagsalungat. Ang masama ay hindi maaaring manaig laban sa mga may banal na espiritu na nananahan sa kanila. Ang pagpapahayag ng katotohanang ito ay parang nagniningning ng liwanag sa kadiliman. Ikaw ba ay namumuhay ng may kamalayan na ang kapangyarihan ng Diyos na nasa iyo ay mas malaki kaysa sa anumang puwersang sumasalungat?
Naabot na natin ang dulo ng video na ito, ngunit ang epekto ng mga katotohanang ibinabahagi natin dito ay hindi kailangang matapos ngayon. Ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at mas makapangyarihan kaysa sa alinmang puwersang sumasalungat. Ito ay hindi lamang pinoprotektahan ka, ngunit binibigyang daan ka upang mamuhay ng isang buhay ng tagumpay, kalayaan at katuparan. Tandaan, bawat talata na iyong pagninilay-nilay, bawat pangako na iyong ipinahayag, at bawat panalangin na iyong binibigkas ay matatag na mga hakbang tungo sa isang buhay na mas malapit sa Diyos. Ngayon, nakatanggap ka ng mga espiritual na kasangkapan na maaaring baguhin ang iyong realidad at mapataas ang kaaway. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng mga salitang ito ay sa pagsasabuhay nito, sa paggawa ng mga ito na bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Magtiwala, maniwala at buong tapang na ipahayag ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Nanalo na siya sa bawat laban at kay Kristo, ikaw ay higit pa sa isang panalo. Naway manatili kayong matatag, humarap sa paghihirap ng may tapang at pananampalataya, batid na hindi kayo pababayaan ng Panginoon. Siya ang iyong lakas sa mahihirap na araw, ang iyong kapayapaan sa gitna ng mga bagyo, at ang iyong liwanag sa anumang kadiliman. Hindi ka lumalaban mag-isa, ang makapangyarihang Diyos ay nasa iyong tabi, gumagabay sa iyong bawat hakbang. Bago umalis, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng anumang content na tulad nito. Linggo-linggo kami ay narito para palakasin kayo sa pamamagitan ng mga mensahe ng pananampalataya, malalim na pagninilay-nilay at mga katotohanang nagbibigay sigla. At mangyaring ibahagi sa mga komento kung paano naantig ng video na ito ang iyong puso. Ang iyong pakikilahok ay hindi lamang nag-uudyok sa amin. Maaari itong maging isang pagpapala sa iba na kailangang marinig ng eksakto kung ano ang iyong sasabihin. Pumunta sa kapayapaan, puno ng pag-asa at may katiyakan na ang Diyos ang may kontrol. Siya ay may magandang plano para sa iyo at ang tagumpay ay sa iyo na. Pagpalain ka nawa ng Panginoon, ingatan ka at punuin ka ng karunungan at lakas. Manatili sa salita, mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya at huwag sumuko dahil darating pa ang pinakamahusay ng Diyos sa iyong buhay.